Naranasan mo na ba na mag-isa ka? Walang tao, walang ingay, ikaw lang at ang sarili mong isip. Pero minsan kahit walang tao, may tinig sa loob mo na gustong magsalita. Gustong ipagmalaki ang plano mo. Gustong sabihin sa iba ang mga ginagawa mo. Gustong ipakita na may ginagawa rin ako. Hindi ako walang silbi. Ngunit, sa bawat salitang inilalabas mo, may kapangyarihang nawawala. Parang binubuksan mo ang kahon ng enerhiya at hinahayaan mong lumipad palabas bago mo pa man ito magamit. Ito ang hindi alam ng karamihan. Ang totoong lakas ay hindi palaging maingay. Madalas ang pinakatahimik, siya ang pinakamatibay. Ang mga Stoic, gaya ni Marcus Aurelius, ay naniniwala na ang taong marunong tumahimik, marunong mamuno sa sarili. Ang ibig sabihin, hindi lahat ng alam mo ay kailangang sabihin at hindi lahat ng nararamdaman ay kailangang ipakita. Dahil minsan ang sobrang pagsasalita, siya ring dahilan kung bakit ka nauubos. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 10 bagay na dapat mong ilihim, hindi para maging misteryoso, kundi para mapanatili mo ang kapayapaan, dignidad at direksyon sa buhay. Dahil kung minsan, ang pinakamatinding anyo ng disiplina ay ang manahimik sa gitna ng ingay. Kaya bago ka magsimulang magsalita tungkol sa mga plano mo, sa mga ginagawa mo, o sa mga galit mo, tanungin mo muna ang sarili mo. Makakatulong ba ito sa akin? O mawawala lang ang kapayapaan ko? Dahil ang marunong manahimik, siya ang may alam kung kailan dapat magsalita. At doon nagsisimula ang tunay na karunungan, kaya manatili hanggang dulo ng video. Dahil bawat lihim na matututunan mo ngayon ay magpapalakas sa iyo bilang tao. At kung handa kang matuto ng karunungan na magtatagal habang buhay, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel at pakiclick ang notification bell para sabay nating tuklasin kung paano manahimik, maging disiplinado at mamuhay ng may karunungan sa panahon ng puro ingay. Number 1. Mga plano mo sa buhay. Isa sa mga pinakamahalagang bagay na dapat mong ilihim ay ang mga plano mo sa buhay. Bakit? Dahil ang plano ay parang binhi kapag itinanim mo, kailangan mo munang protektahan bago mo ipakita sa mundo. Kung ipagyayabang mo agad, madali itong masira bago pa man tumubo. Maraming tao ang mahilig magkwento ng plano. Magnenegosyo ako, magbabago na ako, magsisimula ako ulit. Pero napapansin mo, kadalasan hanggang salita lang, hindi dahil kulang sila sa ideya, kundi dahil naubos na ang enerhiya sa pagsasalita.
May isang psychological truth dito. Kapag binahagi mo agad ang plano mo, nararamdaman mo na parang natupad mo na ito, kahit hindi pa nagsisimula. Yun ang tinatawag na premature sense of accomplishment. Nakakuha ka ng dopamine reward, pero wala ka pang nagagawa. Ang mga Stoic ay laging paalala, huwag mong hanapin ang papuri, hanapin ang progreso. Ang tunay na kilos ay tahimik. Ang tunay na plano ay ginagawa, hindi ipinapahayag. Isipin mo ang isang mamamana. Tahimik siyang humihinga, pinupuntirya ang target. Hindi niya sinasabi kung saan tatama ang palaso, dahil kapag ginawa niya iyon, madali siyang matamaan bago pa man siya makatira. Ganito rin sa buhay. Kapag sinabi mo agad kung saan ka papunta, nagiging bukas ka sa mga panghihina, panghihimasok at minsan panghuhusga. Hindi mo kailangang ipaliwanag sa lahat kung anong ginagawa mo. Ang katahimikan mo ay hindi sikreto, kundi proteksyon. Dahil habang tahimik kang kumikilos, ang mga plano mo ay lumalakas, lumilinaw, at lumalalim sa loob mo. Sa Stoicism at kahit sa modern psychology, iisa ang aral. Ang mga bagay na binubuo mo pa lamang, ilayo mo muna sa ingay ng mundo. Dahil hindi lahat ng tao ay tutulong sa iyo. Ang iba susubukan lang sukatin kung gaano ka kahanda. Kaya kung may pangarap kang gustong abutin, simulan mo sa katahimikan. Magtrabaho sa likod ng kurtina at hayaang ang resulta ang maging tunog ng iyong tagumpay. Number 2. Ang iyong susunod na hakbang. Ang ikalawang bagay na dapat mong ilihim ay ang iyong susunod na hakbang. Kapag sinabi mo agad sa iba kung ano ang plano mong gawin pagkatapos ng bawat tagumpay o proyekto, parang binubuksan mo ang pinto para sa mga opinyon, paghusga at minsan hadlang. Sa bawat desisyon na ginagawa mo, tandaan mo ito. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang direksyon mo sa lahat ng tao. Ang mahalaga, malinaw ito sa'yo. Maraming tao ang hindi nakakaabot sa gusto nila, hindi dahil kulang sila sa kakayahan, kundi dahil masyado silang bukas sa mga hindi dapat nakakaalam. Kapag alam ng lahat kung saan ka tutungo, mas nagiging madali kang pigilan, husgahan o sabotahehin minsan nang hindi mo namamalayan. Sabi ni Marcus Aurelius, "Act without showing off." Ibig sabihin, gawin mo ang dapat pero hindi mo kailangang ipakita kung paano mo ito ginagawa. Ang taong matatag, hindi naghahanap ng papuri. Tahimik siyang gumagalaw dahil alam niyang ang resulta ang magiging sagot sa lahat. Isipin mo ito, sa chess, hindi mo kailangang ipaalam ang susunod mong galaw sa kalaban. Ang diskarte ay sikreto dahil ang kalakasan ng laro mo ay nasa katahimikan ng iyong isip. Kapag sinabi mo agad kung anong piraso ang gagalawin mo, nawawala ang elemento ng kontrol.
Ganon din sa totoong buhay. Kung may bagong direksyon kang tinatahak, kung may pagbabago kang ginagawa sa sarili, kung may hakbang kang gustong simulan, huwag mong ipaalam hanggang hindi mo pa ito naitatag ng matibay. Hindi ito tungkol sa pagiging misteryoso, kundi tungkol sa pagtatanggol ng kapayapaan ng isip mo. Dahil sa sandaling maibahagi mo ang bawat kilos mo, magsisimula ang mga tanong, komento at opinyon na pwedeng makagulo sa momentum mo. Ang stoic mindset ay simple. Ang pinakamalakas na kilos ay yung hindi kailangan ipaliwanag. Kaya kung gusto mong maging epektibo, manahimik habang gumagalaw. Tahimik na mag-aral, tahimik na magplano, tahimik na magbago. At sa tamang panahon, ang bunga ng disiplina mo ang magsasalita, mas malakas pa kaysa sa kahit anong paliwanag. Ang tunay na malalim na tao, hindi kailangang ipaalam kung saan siya papunta dahil alam niya ang direksyon ay para sa kanya, hindi para sa audience. Number 3. Mga kabutihang ginagawa mo. Ang ikatlong bagay na dapat mong ilihim ay ang mga kabutihang ginagawa mo. Bakit? Dahil ang tunay na kabutihan ay nawawala ng saysay kapag kailangan mo pa itong ipakita. Sa panahon ngayon, marami ang gumagawa ng mabuti pero hindi dahil gusto nilang makatulong, kundi dahil gusto nilang mapansin. Gusto nilang makuha ang papuri, ang likes o ang imahe ng pagiging mabait. Pero sa sandaling naging performance ang kabutihan, nawala na ang diwa nito. Ayon sa mga Stoic, ang kabutihan ay dapat gawin dahil ito ay tama, hindi dahil ito ay mapapansin. Kung tutulong ka, tumulong ka. Kung gagawa ka ng tama, gawin mo kahit walang nakakakita. Dahil ang layunin ng kabutihan ay hindi validation, kundi pagpapalago ng kaluluwa. Isipin mo ito, may dalawang tao na parehong tumulong sa mahirap. Ang una, ipinost niya sa social media, ipinakita kung paano siya nagbigay ng tulong at inasahan ang papuri ng mga tao. Ang pangalawa, tumulong ng tahimik, walang larawan, walang kwento, at umuwi na may ngiti sa puso. Hindi dahil napansin siya, kundi dahil alam niyang ginawa niya ang tama. Sino sa dalawa ang tunay na umangat sa loob? Ang tahimik. Dahil siya gumawa ng walang hinihinging kapalit. Ang Stoic virtue ng modesty ay tungkol sa ganitong uri ng kabutihan, yung hindi kailangan ng kamera, ng kwento o ng papuri. Dahil kapag ang kabutihan ay tahimik, ito ay nagiging totoo, dalisay at may kapangyarihang baguhin ang loob mo. Marami ring matatalinong tao ang nagsasabi, ang pinakamataas na anyo ng kabutihan ay yung ginagawa mo kahit walang nakakakita. At totoo ito, dahil kapag ikaw ay gumagawa ng tama sa oras na walang nakatingin, dun mo tunay na nakikita kung sino ka kapag walang audience. Ang kabutihan ay hindi karera ng imahe, ito ay disiplina ng puso. At kung natutunan mong gumawa ng tama nang walang kailangang makaalam, mapapansin mong mas tahimik ang isip mo, mas buo ang loob mo at mas totoo ang saya mo. Kaya kung gumagawa ka ng kabutihan, huwag mong ipag-ingay. Ang kabutihan ay parang apoy. Kapag tinakpan mo, mas nag-aalab. Pero kapag inihip mo sa hangin, unti-unting namamatay. Tandaan, ang tunay na kabutihan ay hindi nakikita sa mga mata ng tao, kundi nararamdaman sa katahimikan ng puso. Number 4. Mga kahinaan mo. Ang ikaapat na bagay na dapat mong ilihim ay ang mga kahinaan mo. Hindi dahil kailangan mong magpanggap na perpekto, kundi dahil hindi lahat ng tao ay may kakayahang pangalagaan ang impormasyong ibinabahagi mo. Sa panahon ngayon, uso ang pagiging open. Sinasabi ng marami, be vulnerable, be transparent. Oo, totoo. Ang pagiging totoo sa sarili ay mahalaga. Pero iba ang pagiging totoo sa pagiging lantad. Kapag sinabi mo agad sa lahat ang iyong kahinaan, nagiging bukas ka, hindi lamang sa tulong kundi pati sa panghuhusga. Ang iba maiintindihan ka, pero ang iba gagamitin ito laban sa'yo. Hindi dahil masama sila, kundi dahil hindi lahat marunong mag-ingat sa salita. Sabi ni Epictetus, isang Stoic philosopher, maging maingat sa kung kanino mo ibinubukas ang isip mo, sapagkat hindi lahat ng tao ay marunong makinig ng may kabutihan. May mga bagay na dapat ay para sa loob mo muna, para sa journal mo, sa dasal mo, o sa isa o dalawang taong mapagkakatiwalaan mo lamang. Hindi mo kailangang ipaliwanag sa mundo ang bawat sugat o struggle na pinagdadaanan mo. Dahil ang totoo, ang mga sugat ay mas mabilis maghilom kapag nasa katahimikan. Kapag binubuksan mo ito palagi sa iba, paulit-ulit mo ring binubuksan ang sakit at habang ginagawa mo iyon, unti-unti ring nauubos ang lakas mo. Ang Stoic ideal ng self-control ay hindi tungkol sa pagtatago ng emosyon, kundi sa pagprotekta ng isip laban sa labis na pagkakalantad. Ang tahimik na tao ay hindi malamig, siya ay disiplinado. Alam niya kung kailan dapat magsalita at kung kailan dapat manahimik. Isipin mo ang mandirigma, hindi niya ipinapakita sa lahat kung saan siya mahina. Pinag-aaralan niya ito, pinagtitibay at ginagawang sandata. Dahil kung alam ng kalaban ang iyong kahinaan, madali kang matalo kahit hindi pa nagsisimula ang laban. Ganon din sa buhay. Hindi lahat ng taong nakangiti sa'yo ay kakampi. At hindi lahat ng nakikinig ay marunong umunawa. Kaya bago mo ibahagi ang isang personal na bagay, tanungin mo muna ang sarili, makakatulong ba ito kung sasabihin ko? O mas makabubuting itahimik muna? Ang katahimikan ay hindi laging pagtatago. Madalas ito ay pagpapalakas. Dahil kapag marunong kang protektahan ang sarili mong kahinaan, unti-unti mong natututunang gawing lakas ang dating nagpapahina sa'yo.
Number 5. Mga problemang pampamilya. Ang mga problema sa pamilya ay isa sa mga bagay na dapat mong ilihim, hindi dahil itinatago mo ang katotohanan, kundi dahil may mga sugat na kailangang gamutin sa katahimikan. Kapag inilabas mo agad sa iba ang sigalot ninyong mag-anak, nagiging bukas ito sa mga opinyon ng taong hindi naman nakakaintindi ng buong kwento. At minsan, sa halip na gumaling, lalo lang lumalala ang hidwaan dahil sa mga salitang hindi na mababawi. Ang mga matatalinong tao ay marunong pumili kung kailan dapat magsalita at kanino. Hindi lahat ng alitan ay kailangan ng madla. Ang iba kailangan lang ng oras, pagninilay at tahimik na pag-uusap. Isipin mo ito, may pamilyang nagkaalitan dahil sa galit, ipinost nila ang kanilang sama ng loob online. Sa loob ng ilang oras, kumalat ang kwento, naglabasan ang opinyon, at nawalan ng respeto ang isa't isa. Ngunit may isa ring pamilya, may parehong sitwasyon pero piniling manahimik muna. Nag-usap sila ng pribado, nagdasal at naghilom ang sugat. Hindi sila naging perpekto, pero sila ay nanatiling magkaugnay. Ang aral dito ay malinaw. Kapag pinanatili mong pribado ang problema ng iyong pamilya, binibigyan mo ng pagkakataon ang kapayapaan na manumbalik. Ang katahimikan ay hindi palatandaan ng kahinaan. Ito ay karunungan ng mga taong inuuna, ang paghilom kaysa paghusga. Number 6. Ang lalim ng iyong yaman o tagumpay. Ang kayamanan ay hindi laging tungkol sa pera. Minsan ito ay reputasyon, koneksyon, o kahit oportunidad. Pero anuman ang anyo nito, may isang karaniwang pagkakamali ang mga tao. Masyadong maingay kapag umaangat. Kapag ipinagmamalaki mo agad ang iyong tagumpay, nagbubukas ka rin ng pintuan para sa inggit, paghusga, at minsan panganib. Hindi mo kailangang itago ang mga biyaya mo, pero kailangang matutunan mong protektahan ang mga ito sa tahimik na paraan. Ang mga Stoic, lalo na si Marcus Aurelius, ay paulit-ulit na nagpapaalala, ang tunay na kabutihan ay hindi kailangang ipakita. Sapat na alam mong ginagawa mo ito ng tama. At kung iisipin mo, ganon din ang prinsipyo ng mga taong marunong mamuhay ng may disiplina. Kapag ang tagumpay mo ay totoo, hindi mo kailangang ipaliwanag. Bakit kailangang ilihim ang yaman at tagumpay? Dahil kapag masyado kang bukas, nawawala ang essence ng biyaya. Kapag bawat kilos mo ay ibinabahagi, unti-unting nawawala ang pakiramdam ng pasasalamat. Napapalitan ng validation. At kapag validation na ang hinahanap mo, hindi mo na kayang maging tahimik dahil nakasanayan mo na ang palakpak ng madla. Isipin mo ito, may dalawang taong sabay nagsimula sa negosyo. Ang isa maingay, araw-araw may post, bawat milestone ipinapakita.
Ang isa tahimik, nagfo-focus lang sa proseso, hindi sa papuri. Pagkaraan ng ilang taon, pareho silang nagtagumpay pero magkaiba ang epekto. Yung maingay na pagod sa pressure ng imahe, yung tahimik, nanatiling matatag dahil hindi niya kailangang patunayan ang sarili. Ang tunay na mayaman ay hindi ang taong maraming ipinapakita, kundi ang marunong mag-enjoy sa tagumpay nang hindi kailangang ipangalandakan. Ang katahimikan ay hindi kawalan ng kumpiyansa. Ito ay proteksyon laban sa inggit, laban sa yabang, at laban sa pagkaligaw ng puso. Kaya kung ikaw ay umaangat, tandaan mo ito. Ang kayamanan ay parang apoy. Kapag iningay mo, mas madaling mapansin. At kapag napansin, mas madaling hipan ng hangin ng inggit at tukso. Pero kapag marunong kang magtago ng apoy, mananatili itong mainit, nagbibigay liwanag, hindi nagiging panganib. Tahimik na magpasalamat, tahimik na magbigay, tahimik na magtrabaho. Dahil sa huli, hindi mo kailangang ipakita kung gaano ka kayaman. Ipakita mo kung gaano ka kamarangal sa paggamit nito. Number 7. Ang iyong relasyon o love life. Ang tunay na pagmamahal ay tahimik. Hindi ito nangangailangan ng madalas na posts, mahabang captions, o public display para patunayan na totoo. Ang mga marurunong sa buhay, pinipiling protektahan ang kanilang relasyon kaysa ipangalandakan ito dahil alam nilang ang pagmamahal na ipinapakita sa lahat ay mas madaling mapasok ng inggit, opinyon at gulo. Kapag ibinubukas mo ang pintuan ng iyong pribadong buhay sa mata ng publiko, binibigyan mo rin sila ng karapatang pumasok, magkomento at minsan sirain. At sa panahon ngayon kung saan ang atensyon ay parang pera, maraming relasyon ang nauubos sa paghahangad ng validation kaysa sa paglinang ng koneksyon. Isipin mo ito, may dalawang magkasintahan. Ang isa araw-araw nagpo-post ng perfect couple moments. Pero sa likod ng kamera, puno ng hindi pagkakaunawaan. Ang isa naman, tahimik lang. Walang post, walang ingay. Pero araw-araw nagkakaintindihan, nagkakaawaan, nagkakaramdaman. Alin sa dalawa ang mas matibay? Siyempre, yung hindi kailangang ipakita dahil ang pundasyon nila ay tiwala, hindi validation. Sabi nga ng mga pantas, what is sacred must be protected. Ang pag-ibig ay parang apoy. Kung sobra mo itong ipapakita, madaling mapundi. Pero kung iingatan mo ito sa tamang lalagyan, magbibigay ito ng init sa mahabang panahon. Kaya kung may mahal ka, alagaan mo siya ng tahimik pero totoo. Hindi mo kailangang ipakita sa mundo kung gaano mo siya kamahal. Sapat na maramdaman niya iyon sa paraan ng iyong pagtrato. Dahil ang tunay na relasyon ay hindi sinusukat sa dami ng likes, kundi sa lalim ng tiwala, respeto at pag-unawa.
Number 8. Ang iyong kabiguan o failures. Ang kabiguan ay hindi mo kaaway. Ito ang pinakamatalinong guru mo. Pero sa panahon ngayon, kung saan lahat gustong magmukhang panalo, maraming tao ang nagmamadaling i-post o ipaliwanag ang kanilang pagkadapa para makakuha ng simpatiya o validation. Ang problema, kapag masyado mong ipinahayag ang kabiguan mo sa publiko, binibigyan mo rin ng puwang ang iba para husgahan ka at minsan nagsisimula kang maniwala sa opinyon nila kaysa sa tunay mong kakayahan. Sabi ni Marcus Aurelius, "Focus on what you can control." Sa kabiguan, ang kontrol mo ay hindi kung ano ang iniisip ng iba, kundi kung paano ka babangon. Isipin mo ang isang pintor. Nabigo siya sa unang exhibit niya, kaunti lang ang bumili ng kanyang obra. Kung ipopost niya agad ang pagkatalo niya, baka punuin lang ng awa o puna ang komento. Pero kung pipiliin niyang manahimik, pag-isipan kung ano ang pwedeng ayusin, at tahimik na magtrabaho muli, sa susunod niyang exhibit, baka siya na ang palakpakan. Ang mga marurunong ay hindi agad ipinapakita ang kanilang pagkabigo. Dahil alam nila, ang tahimik na pagbangon ay mas makapangyarihan kaysa sa malakas na pagdadahilan. Kaya bago mo sabihin sa mundo kung gaano ka nabigo, tanungin mo muna ang sarili mo, naintindihan ko na ba kung bakit ako nabigo? Dahil kung hindi pa, baka masyado pang hilaw ang aral na gusto mong ibahagi. Mas mainam na itago muna ang iyong kabiguan. Una, para makapag-reflect ka ng malinaw, mas madaling makita ang pagkakamali kapag tahimik ka. Pangalawa, para mapanatili mo ang tiwala sa sarili, mas madali kasing bumangon kapag walang nakakatingin habang nadadapa ka. Pangatlo, para maprotektahan mo ang dignidad mo, hindi lahat ng kahinaan ay dapat ipakita. At panghuli, para makontrol mo ang kwento mo. Kapag handa ka na, saka mo piliing ibahagi ito bilang aral, hindi bilang drama. Pagkatapos mong mabigo, gawin mo ito, manahimik muna. Bigyan ng oras ang sarili para maramdaman at maunawaan ang nangyari. Isulat mo ang aral sa iyong journal, ano ang mali at ano ang natutunan mo. Humingi ng payo sa isa o dalawang taong may karanasan, hindi sa lahat. Gumawa ng bagong plano at ayusin ang proseso. At kapag handa ka na, saka mo ibahagi, pero hindi para magpaawa, kundi para magturo. Tandaan, ang kabiguan ay hindi kahihiyan. Ito ay proseso ng paghubog. Ang mga tunay na matagumpay ay hindi agad sumisigaw ng "I failed," kundi tahimik silang nag-aaral, nagbubuo muli at nagiging mas matatag. Sa huli, hindi mahalaga kung gaano ka kabigat bumagsak. Ang mahalaga, kung gaano ka katahimik, kalmado, at matalino sa paraan ng iyong muling pagbangon.
Number 9. Mga galit at sama ng loob. Isa ito sa mga pinakamahirap itago, ang galit. Kapag may nasabi sa'yo, may nanira, o may gumawa ng hindi makatarungan, natural lang na gusto mong sumagot. Pero tandaan mo, ang galit na pinakawalan agad ay parang apoy na hinipan mo. Mabilis lumaki at ikaw ang unang masusunog. Sa Stoic philosophy, sinasabi nilang he who angers you, conquers you. Ibig sabihin, kapag pinayagan mong kontrolin ka ng emosyon, ibinibigay mo ang kapangyarihan mo sa iba. Sa halip na ikaw ang may hawak ng sitwasyon, ang galit na mismo ang nagdidikta kung ano ang sasabihin at gagawin mo. Kaya ang unang hakbang ay timing. Kapag mainit pa ang ulo mo, huwag ka munang magsalita, huwag kang mag-post, huwag kang magdesisyon. Ang katahimikan sa oras ng galit ay hindi kahinaan. Ito ay lakas na kakaunti lang ang may disiplina para gawin. Isipin mo ito bilang isang eksena sa isip mo. May taong sumigaw sa'yo, iniinsulto ka sa harap ng iba. Sa halip na gumanti, tumingin ka lang sa kanya, huminga ng malalim at lumakad palayo. Hindi dahil takot ka, kundi dahil ayaw mong ibigay ang kapayapaan mo sa taong hindi marunong pangalagaan ang sarili niyang emosyon. Ganyan kumilos ang isang marunong, tahimik pero malakas, hindi umiwas, kundi pinili lang ang tamang paraan ng laban. Narito ang mga dahilan kung bakit dapat mong itago at kontrolin muna ang galit mo bago ito ilabas. Pinoprotektahan mo ang sarili mo sa pagsisisi. Dahil ang salitang nasabi sa galit ay hindi na mababawi. Mas malinaw kang makakapag-isip kapag humupa na ang emosyon. Mas nakikita mo kung ano ang tunay na problema. Pinapanatili mo ang dignidad mo. Ang marunong magtimpi ay palaging nasa taas ng sitwasyon. Ipinapakita mong hindi lahat ng laban ay kailangang sagutin ng sigaw. Kung gusto mong ilabas ang sama ng loob, may mas matalinong paraan. Isulat mo muna sa journal. Sabihin mo sa papel ang lahat ng gusto mong sabihin. Pagkatapos basahin mo ulit kinabukasan, mapapansin mong hindi na ganon kabigat. Kung may taong mapagkakatiwalaan, kausapin mo siya ng pribado, hindi sa publiko. Tandaan, kapag pinili mong manahimik sa gitna ng galit, hindi ibig sabihin na natalo ka. Ibig sabihin nanalo ka sa sarili mo. Dahil ang tunay na malakas ay hindi yung marunong sumigaw, kundi yung marunong tumahimik kapag kaya na niyang sirain ang lahat, pero pinili niyang hindi. Number 10. Ang iyong susunod na move kapag nagtagumpay ka. Ito ang lihim na nakakalimutan ng marami. Kapag nagsimula ka ng magtagumpay, mas lalo mong kailangang manahimik. Bakit? Dahil ang tagumpay ay parang binhing tumubo. Kung ipagyayabang mo agad bago pa ito mag-ugat, madaling matapakan. Kapag nagsisimula ka ng umangat, may mga matang biglang mapapatingin sa'yo. Hindi lahat ay masaya para sa'yo. Ang ilan maaring mainggit, ang iba magdududa, at ang ilan gagamitin ang impormasyon mo laban sa'yo. Kaya ang marunong na tao kapag nagtagumpay, hindi nagmamadaling ipaalam kung ano ang susunod niyang gagawin. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one." Ang ibig sabihin, sa halip na ipaliwanag o ipakita kung gaano ka kahusay, ipagpatuloy mo lang ang paggawa. Hayaang ang resulta ang magsalita. Isipin mo ito. May negosyanteng tahimik lang sa kanyang proyekto. Habang ang iba ay maingay sa plano, siya ay nagtratrabaho sa likod ng eksena. Isang araw nagulat ang lahat, may bago na siyang kumpanya, may bagong sistema, may bagong tagumpay. At nang tanungin kung paano niya nagawa, simpleng sagot lang niya, tahimik lang akong kumilos. Ganyan ang disiplina ng mga marurunong. Hindi nila ipinagmamalaki ang bawat hakbang dahil alam nilang ang bawat salita ay maaring maging bala laban sa kanila. Kapag ipinahayag mo agad ang susunod mong galaw, binibigyan mo ng pagkakataon ang mga taong hindi mo kakampi na hadlangan ka. Narito ang mga dahilan kung bakit dapat mong itago ang iyong next move, kahit pagkatapos ng tagumpay, para mapanatili ang momentum. Kapag masyado kang nagsasalita, nawawala ang focus mo sa paggawa. Para maiwasan ang inggit at panghuhusga, hindi lahat ng tagumpay ay kailangang ipaliwanag para maprotektahan ang sarili. Ang impormasyong alam lang ng iilan ay mas ligtas kaysa sa planong alam ng lahat. Para manatiling grounded, ang katahimikan pagkatapos ng tagumpay ay paalala na ang tunay na layunin ay pag-unlad, hindi papuri. Ang stoic mindset ay malinaw dito. Huwag mong hayaan ang kasikatan na sirain ang disiplina mo. Ang mga dakilang tagumpay ay hindi kailangang ipagsigawan dahil ang tunay na karunungan ay alam kung kailan manahimik kahit may dahilan para ipagmalaki. Kaya sa tuwing may makakamit kang bago, ngumiti lang, pasalamatan ang Diyos. At habang ang iba ay abala sa pagsasalita, ikaw ay abala sa paghahanda ng susunod mong hakbang, tahimik, maingat at matatag. Dahil tandaan, ang mga leon ay hindi kailangang umatungal para malaman mong sila ang hari ng kagubatan. Ngayon, natapos na natin ang 10 bagay na dapat mong ilihim. Dumako naman tayo sa pinakamahalagang bahagi, ang practical application, paano i-apply sa totoong buhay. Marami sa atin ang nadadala ng emosyon kapag may gusto tayong ibahagi. Minsan kasi, pakiramdam natin mas magiging totoo o mas magaan kapag nasasabi natin sa iba. Pero tandaan mo ito, ang tunay na katalinuhan ay hindi lang nasusukat sa galing magsalita, kundi sa galing manahimik sa tamang oras. Kaya kung gusto mong maging mas maingat at marunong sa mga bagay na dapat ilihim, ito ang ilang praktikal na hakbang na pwede mong simulan.
Una, bago ka magsalita, tanungin mo ang sarili mo, makakatulong ba ito o makakasira? Ang simpleng tanong na yan ay parang filter ng kaluluwa. Kapag natutunan mong gamitin ito bago ka maglabas ng salita, mapapansin mong mas kalmado ka at mas may kontrol sa sarili. Pangalawa, iwasan ang oversharing sa social media. Hindi lahat ng nararamdaman mo ay kailangang i-post. May mga bagay na mas mabuting para sa puso mo lang. Tandaan, ang sobrang pagbubukas, minsan ang dahilan kung bakit nagiging magulo ang tahimik na buhay mo. Pangatlo, gamitin ang stoic practice na tinatawag na delay response. Kapag gusto mong maglabas ng galit, hinaing o plano maghintay ng 24 hours, kadalasan pagkalipas ng isang araw, nawawala na ang urge na iyon. At makikita mo na hindi naman talaga kailangan sabihin. Ang katahimikan mo ang magliligtas sa'yo sa mga bagay na pwede mong pagsisihan. Pang-apat, magkaroon ka ng trusted circle. Isa o dalawa lang na tunay mong mapagkakatiwalaan. Hindi lahat ng kaibigan ay dapat makaalam ng lahat ng nangyayari sa'yo. Ang sekreto ng mga matatag na tao ay hindi dahil wala silang pinagdadaanan, kundi dahil alam nila kung kanino lang dapat magbukas. At panghuli, tandaan mo ito. Ang tunay na malakas ay tahimik, hindi dahil wala siyang masasabi, kundi dahil alam niyang hindi kailangang mag-ingay para patunayan ang sarili. Ang katahimikan ay hindi kahinaan. Ito ay anyo ng karunungan, disiplina at respeto sa sarili. Ngayon alam mo na kung bakit may mga bagay na mas mabuting manatiling lihim. Hindi dahil takot ka, kundi dahil marunong kang pumili kung kailan dapat magsalita. Ngayon alam mo na kung paano ito ilalapat sa buhay mo. Huwag mo lang pakinggan, gawin mo. At kung nagustuhan mo ang nilalaman, i-like, i-share at i-subscribe para mas marami pa tayong mapag-aralan.